Magandang araw po sa inyong lahat. Bale, ito pong ituturo ko sa inyo ay napaka-importante kasi gamit na gamit po ito, okay? Ito po ay patungkol sa tamang pagpo-position po ng mga pronouns kapag yung mga pronouns na iyon ay sinamahan nyo po ng conjunction and. Okay? Ibig ko lang sabihin ay pinagsama po yung dalawang pronouns gamit ang salitang and. Okay? At ito po yung aking halimbawa. Sa Tagalog po muna. Ikaw at ako. Okay? Ngayon, ang malaking tanong, paano natin itra-translate yan ng tama itong ikaw at ako? Okay? Itong, itong at, yan po yung conjunction and. Okay? Ang problema na lang natin dito ay itong ikaw at itong salitang ako. Kung paano itra-translate ng tama. Ngayon, dapat malaman nyo po muna kung, kung anong, kung saan po natin sila gagamitin. Kung pag-uusapan ba o hindi. Okay? Kung pag-uusapan po, dapat itong ikaw at ako ay i-translate natin bilang you and I. Okay? Pero kung ayaw nyo pong gamitin itong you and I na katumbas din po nila, pwedeng gamitin natin ay, ay tayo. Na sa English naman ay we. Sa halip sabihin mo, sa halip sabihin mo ay ikaw at ako, edi tayo na lang ang sabihin nyo na i-English nyo bilang we. So kayo na lang pong bahala kung ikaw at ako bilang you and I o palitan nyo ng tayo bilang we. Okay? So tandaan nyo na po ha. At tandaan nyo, pinag-uusapan po itong nakalista po dito. Pag ikaw at kami, kapag in English nyo po, you and we. Pero kung gusto nyong palitan yan, pero katumbas din po nito, edi itong tayong lahat. We all. Okay? Pag ikaw at siya naman, tapos yung siya ay lalaki, you and he. Kapag yung siya naman ay babae, you and she. Okay? Kung gusto nyo palitan to, pero kasing, kasing tumbas din po nito, edi ito, both of you. Parehas kayo. Okay? Kapag ikaw at sila, you and they. Pero kung gusto nyo palitan yan ng iba na katumbas din po nila, edi ito, all of you. Kayong lahat. Okay? Tapos pag gusto nyo pangalanan yung tao, katulad po nitong Mario, at itong gamit nyo, ikaw at si Mario, edi you and Mario. Kung gusto nyo palitan yan, na katumbas din po niyan, edi both of you. Parehas kayo. Okay? Pag sinabi ko pong pinag-uusapan, ito po yung aking halimbawa. Ang tawag po kasi sa pinag-uusapan ay subject. Okay? At ang, at ang, ang signal po natin para malaman na subject yung, yung ating pronoun ay dapat po siya po ay nasa unahan ng ating sentence. Kung mapapansin nyo, yung subject po muna, sumunod yung verb. So, pansinin nyo po agad. Hanapin nyo po muna yung verb. At yun yung magbibigay po sa inyo ng senyales na kung yung verb po ay ipinosisyon bago mag, mag-pronoun, edi yung pronoun na iyon ay subject. Pero kung yung verb po muna ang nauna bago po yung pronoun, edi ibig sabihin hindi po yun subject. Object po yun. Okay? So makikitandaan. So ito po ang aking halimbawa. Ikaw at ako ay mag-aayos ng mga upuan ngayon. Kapag in English po yan, you and I will arrange the chairs now. Okay? Kung gusto nyo palitan nga po itong you and I ng iba, pero kasing tumbas din po yung ideya, edi itong tayo. Tayo ay mag-aayos ng mga upuan ngayon. We will arrange the chairs now. Okay? So, ganun lang po. So, ang batas po dito na dapat yung tandaan, pag second person po, yan yung you. Pag third person, yan yung he, she, at saka po itong Mario. Okay? Pag first person, yan yung I at saka we. Ang batas po dito, kapag pagsasama-samahin nyo daw po yung mga pronoun, dapat daw mauna muna yung second person. Okay? Mas may authority siya dito sa third at saka sa first. Okay? So, kaya pag pinagsama mo yung second and at third, dapat mauna yung second bago pa yung third. Okay? At saka mas may authority po itong second dito sa first pagdating sa order, yung tamang pagkasunod-sunod. Kaya pag ang ginamit nyo po ay second person, katulad ng you, tapos gagamit din po kayo ng first person, yung first person ay dapat nasa pangalawang posisyon. Kaya naging ikaw at ako, you and I. Ang halimbawa ko naman dito sa second person at third person ay ito, you and he. Yung third person natin ay sumunod lang sa second person na you. Okay? Kung may magtatanong dyan, kung paano po kung ang gagamitin ko po ay third person at saka first person. Ito po, ipinapakita na rin po dito, third person muna bago yung first person. Halimbawa po, he, he and I. Ganun po ang mangyayari. O he and we. Okay? Ganun po ang mangyayari. Okay, dito naman po tayo kung saan yung ating mga pronouns ay, ay naka-object po. Okay?
Ang, ang case niya, naka-objective case. Okay? Pag naka-objective case po yung ating, ating mga pronoun na kung saan ay pinagsama natin gamit ang at o and, dapat po yung ating ginagawang sentence ay verb po muna bago pa yung object na, na mga pronouns natin. Ganun po. Kasi, kasi po dito sa nauna, kung mapapansin nyo, yung pronouns muna na tinatawag nating subject, subject pronouns, bago pa yung verb. Ngayon, nagkabaliktad po. Verb muna bago pa yung pronouns natin na tinatawag nating uh, pronouns na naka-objective case. Okay po? So, pag naka-objective case po yung ating pronouns, ito naman po, yung sa iyo at sa akin, yan ay kailangan i-translate bilang you and me. Okay? Kung ayaw nyo, nyo, nyo niyan, tapos uh, gusto nyo yung katumbas niyan, ang, ang magamit nyo pa rin, edi itong sa atin o us. Okay? Sa halip sabihin mo ay sa iyo at sa akin, edi sabihin mo na lang sa atin. Na i-English nyo naman bilang us. Tapos pag ang napili nyo ay sa iyo at sa kanya, yung, kan, yung sa kanya, pag lalaki, him. Pag babae, her. Okay? Pag sa iyo at sa kanya, yan ang napili nyo, kunyari ay you and him, o you and her, tapos ayaw nyo gamitin yan, pwede nyo gamitin po itong both of you. Sa inyo parehas. Sa halip sabihin nyo ay sa iyo at sa kanya, edi pwede nyo sabihin sa inyo parehas. Pero i-English nyo bilang both of you. Okay? Pag may pangalan naman, sa iyo at kay Mario, you and Mario. Kung gusto nyo palitan yan, both of you pa rin. Sa inyo parehas. Pag ang napili nyo ay sa iyo at sa amin, you and us. Okay? Pag ayaw nyo niyan, edi ito ang ipagpalit nyo. Nakatumbas din po yung ideya sa ating lahat. All of us. Okay? At ang huli, sa iyo at sa kanila, you and them. Kung ayaw nyo, kung ayaw nyo po gamitin yan, edi ito, all of you, sa inyong lahat. Okay po? So magbigay po ako ng halimbawa. This letter is for you and me. Itong liham ay para sa iyo at sa akin. Kung ayaw nyo niyan, palitan natin itong sa atin. This letter is for us. Itong liham ay para sa atin. Okay? So, marami pong nalilito po dito na, na mag-aaral sa Ingles, lalo-lalo na po yung mga baguhan. Kaya tandaan nyo na po para hindi na po kayo magkamali.
Okay, kasi minsan lang po kayo makakita ng ganitong leksyon. Tapos nakatagalog pa. Tapos meron pang katumbas na iba pang ideya na pwede nyong gamitin na pronoun din po. Kaya tandaan nyo na po ito. Okay? So sana makatulong po ng malaki sa inyo ito at maraming salamat po.